Bilib ako sa'yo, boy. Yung grand conspiracy, marami pong hindi nakakaalam. Pero tatlo lang sila ang nakakaalam. And only a few. Ang players dyan, Zaldy Co, Martin Romualdez, Marcos. Nobody could do it without the blessing of the president. Halatang halata na na from the very beginning, inumpisa na nila na gumawa ng pera. 3 taon lang, yun ang record. Record. Linampasan nila ang tatay nila sa pagnanakaw ng kaban ng bayan. At yung mga hindi nakakaalam, tinuturo na, nilalaglag na lahat para siya maging hero. Ang galing. Pwedeng gawan ng series. Pelikulang series itong ginawa nila. The Grand Conspiracy. Magandang movie po ito sa mga producers. Start doing it now. Pag nawala ang mga korap sa ating bansa. Wala akong sinasabi mag-withdraw kayo support, pero protektahan nyo sila dahil niloloko na ang taong bayan. Papayag ba tayo sa ganitong buhay? So, nagsalita na. Dahil natatakot na siya at hindi na mapigil. Ang taong bayan ay hindi po hihinto. At nagpapasalamat ako sa mga hindi bumibigay. Dahil marami nang nababayaran ngayon. Congratulations sa mga hindi nabayaran. Congratulations sa mga ayaw maniwala sa kanila. At marami nang tumatapang ang mga nagsasalita hindi tama. May kasabihan po, ang nagproprotekta at nagmamalasakit sa magnanakaw ay magnanakaw din. So, hindi naman pwede hinto na, maganda ng palakad natin. Sino naniniwala po sa inyo, Mr. President? It's like adding insult to injury. Nahiwaan na ang mga taong bayan, bubudburan nyo pa ng asin. Wala akong alam dyan. Sino, magagawa ba ni Martin Romualdez yan kung wala kayo approval? Magagawa ba ni Zaldy Co yan kung wala kayo approval? Imposible. Dahil nung pinagagawa nyo si Zaldy Co, siya nag-insert lahat. Dahil utos nyo, utos ng presidente, si Zaldy Co lahat naglagay sa ang insertion sa Congress at sa BICAM. Natapos ng Senado, BICAM, kukunti na ng post doon. Doon na po ang linagay yung mga iba. Siniguro nila na nandun.
At bumalik na sa presidente, hihimayan uli ng presidente yan. At wala, nagbawas lang, pwede niya tanggalin lahat.
Ano magkano yan?
Kung alam niya ang kalokohan niya ngayon, hindi niya tinanggal. 20 billion plus lang tinanggal niya.
Kano kasi yung ano, yung plastic?
Pampaganda, parang lipstick. Pero ang karamihan nandun. Sinong pumirma sa huli? Umpisa, pinirma na niya, panghuli, ang dami dinanan.
Kaya mo na, hindi na gamitin yung plastic mo.
Hinimay niya ng gusto, kaya alam niya lahat yan. Pinirmahan niya. Ayun na, lalabas ng pera. Kaya sinasabi ko from the very beginning, tanggalin mo na lahat. It is his command responsibility. Walang iba yan pinanggalingan kung hindi ang ating Pangulo ng Pilipinas, Republika ng Pilipinas. Di, ginawa na ng mga magulang nila ngayon, noon, ginawa uli at mas grabe pa. Paalala ko lang, di ba sinabi na sa Book of Record na ang magulang nila ay the biggest robbery of government? Dapat akala ko doon, aayos siya, mag-aayos. Hindi. Linampasan pa niya. At gusto niyang bawiin yung mga nakuha na noong nakaraang gobyerno nila President Cory Aquino. Nahabol nila iba, karamihan hindi nahabol. Nasayangan sila, ngayon, ang <laughs> binabawi niya. So, gahaman yan, Mr. President. I'm always telling everybody that greediness is the downfall of every leader.